Medical Center. Ayan po yung sasakyan uh -huh. at kumuha nga lang po ng wheelchair at uh, umalis na po agad. Uh -huh. So ma'am, pakikwento po yung uh, buong detalye ano po lingyari? kay Attorney Aina. Bali nung, ano po, nung August 21, galing po ako trabaho nun. Mm -hmm. Bali, pauwi po ako mga around 6pm po. Bali, patawid po ako ng pedestrian. Okay. Patawid po doon sa kanto namin. Mm -hmm. Cross line po kasi dyan eh. Mm -hmm. Bali, may pedestrian dalawahan. Mm -hmm. Bali, yung kotse po na nakabanga sa akin sa kabilang pedestrian. Okay. So, may patawid na kotse, sinabayan ko po siya. Oh, okay. Which is nasa pedestrian naman po ako. Mm -hmm. Bali, nung, pagkatapos mo pagtawid nung kotse na itim, Bigla po siyang nagharurot kasi nag overtake siya. Yes po. Yon. So kaya katinaman. Actually kung yes, makikita niyo po, can you turn lang to your uh, right side para makita meron actually uh, sugat na tinahi ang uh, sa yes, noo, no? Ang nagdala sa iyo doon sa ospital, yung nakabanga. Yes po. So yung Toyota Innova, na gray yes, at yung po. driver ang nagdala sa iyo. Pero ito walang, ano, walang record ng pangalan ng kung ano. Yun nga po attorney yung mm -mm. kino-question namin sa hospital. bali umuwi kami mga 9 PM eh pinalabas kami ng surgeon ko nung nagtahi ako. Okay. Bali mga ano daw po mga 11, around 11 po bumalik po daw yung kamag-anak. Okay. Po. Bakit bumalik yung kamag-anak? Siguro po baka gusto din po nilang panagutan yung nangyari sa akin. Ah, okay. So gusto lang natin i-establish na actually meron namang effort. Yes no? po. Ako, ang gusto ko sanang tanungin is mandalo yung City Medical Center, Shari. Ba, Wala ba silang protocol na pagka ganyan, lalo na ganyan, ano na, ano na. Wala bang kinukuhang information man lang? Gusto sa naghatid. Gusto no, sa naghatid. Yes, Kasi po. Tama not po. for anything, ano hindi naman dahil sa may krimen na nangyari. Pero kung may nangyari doon sa pasyente, Sino yung lalapitan? Sino yung tatawagan? Yes, 'di ba? Ang ginawa po kasi nila attorney, ano, paghatid uh, sa akin doon, yung guard, tinuro lang kung saan yung ER. Mm -mm. Tapos eh, siguro yung garden, hindi rin naman alam kung okay. sino yung naghatid all the more. Yes, 'Di ba okay. na dapat tinanong. Ah, uh, pero ngayon, ito ang nakikita po ninyo sa uh, video natin is yung kung ano yung mga natamo na galos, pasa, pasa at po ata at ini yung kanyang uh, noo. Oo. Opo. So ilang stitches 'yan? Tatlo. Tatlong stitches at uh, kabuuan na po ngayon ano ni Normia. So sa tuhod meron ding stitches. Yes. So maraming ano Opo. injury, no? Tama. Physical injuries, no? Uh, tapos ang inaalala natin nito is uh, yung pagbubuntis actually ni Normia. Uh, sa ating pong mga netizens, si Normia po nandito pero actually 3CM siya. Sa mga hmm. nakakaintindi po ay, uh, ibig sabihin nun is malapit na siyang manganak. Kailan po ba kayo, ano ma'am? Uh, supposedly dapat manganak. Manganak. Uh, ang due date ko po dun sa first ultrasound ko po is September 26 next next week. week. 26. Pero actually, nagaano ka na ngayon? Nagko-contractions. Yes. So actually, ang panawagan lang po talaga natin uh, kasi mar malawak naman ang reach ano, is 'yung nakabangga, 'no, nice. si Toyota Innova na gray. Pero Shari, alam mo itong video na ito, kung ipadala natin ito sa NBI, ang NBI kasi meron silang yung ability na yung i-clear Opo. yung mga pixelated yes. yun na ano oh, yes po oh. and uh, ito po panawagan na lang po ito po yung nangyari noong August 21 21 alas 6 po ng gabi dyan nga po sa may barangay malamigbo ni Avenue Mandaluyong yan pong uh, Toyota Innova gray mm -mm. at at uh, sinusubukan po namin baka kasi attorney may kuha po ng CCTV ito nga pong uh, yes. hospital sinusubukan mm -mm. pa po namin mga kapatid pero ngayon ma'am gusto nyo po bang manawagan po doon sa driver ma'am I'm sure na sa konsensya niya alam niya <laughs> siya. Yun, ma'am. Sige, oh, ma'am. Go ahead dinala po. naman siya eh. Yes po. Mm -mm. Sige, ma'am. Go ahead po. Sana pa may konsensya siya. Kasi mm -mm. muntik na na pumapatay yung anak ko. Yun nga. Mm -mm. Mm -mm. Ang kasama po niya ay si Sir Lord, Dan. Lord yep. Dan, ikaw ang ama ng Epo. Apo. ng bata na dinadala. Siguro ikaw na lang ang manawagan din. Kung sino ka man po, sana po um, panagutan mo yung nangyari. Alam po namin na natatakot kayo kasi may pulis at saka yung, yung, yung asawa ko is buntis. Kung marunong kayo ilagay yung posisyon nyo sa taong nabangga nyo, dapat intindi nyo kung anong nararamdaman. Hindi yung tatakbuhan nyo yung tao kasi lalong lalaki, lalaki ang magiging problema nyo. Ma'am, namukaan mo ba yung lalaki? Hindi po eh, kasi nung pagdating ko po doon sa hospital, nanginginig na po yung katawan ko tsaka saka hmm. nagba na yung paningin ko. Sige Pero siya rin nakasuot na parang polo shirt na mayroon tatak yung likod. Eh. Oh, Siguro makikita natin. Bali, bumalik pa po sila doon sa pinangyarihan ng no, anak ko na bangga. Bali, hmm. Nakuha po nung tricycle driver yung plate number lang po pero yung letra hindi niya po na matandaan Ah, okay. So, pero ano yun? That's something to work on. And ulitin ko ha yung yung pixelated na video, nalilinis yun. So, tina-natin ko ano matutulong natin si Ari. Mm -hmm. Sige po, kausapin po kay ng mga staff namin sa likod, ma'am. Ha? Salamat po. Lang sa lang ipagbibigay alam po namin ma'am and sir once po namin mag-reach out po sa amin, A -a. Sige. no? S Sige. Mukha namang ano, mukha namang meron itong ano, Apo. may pa may progress. patutunguhan. Apo. Para si salamat po.